Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Magandang araw, kaibigan. Ako si Jo, maghahatid sa iyo ng mas masarap na pamamaraan ng paghahanda ng almusal. Ang ating tip mula sa simply recipes dot com. Para sa pantay na pagkakaprito o pagkakaluto ng hotdog, lagyan ng mga slices ang gilid nito at iluto ito sa mahinang apoy lamang. Other option, pwede mo itong iluto sa kakaunting, uh, dami ng tubig sa pan at hayaang matuyo, at kapag ito ay natuyo, ibig sabihin ay luto na rin ang hotdog. Paborito ba ni Bunso ang bacon? Paano nga ba iluto ang perfect bacon? Ibalot ito sa foil, saka ilagay sa oven na nasa four hundred degrees Fahrenheit for about twelve minutes. Kapag medyo makapal naman ang bacon, ang cooking time is between fifteen to twenty minutes. Marami ring mga misis ang nagtatanong ilang minuto nga ba dapat na ilaga ang itlog. Narito ang guide. Narito ang ilang guide. Kung nais mo na hindi masyadong luto ang egg yolk, kung nais mo na hindi masyadong luto ang egg yolk at egg white, ilaga mo ito for about two to three minutes. Kung gusto mo naman ng medyo malasadong egg yolk at, uh, medyo lutong egg white, paabutin ng apat na minuto. Kung gusto mo naman na medyo watery pa ang egg yolk at, uh, very soft ang egg white, ilaga mo ito for about four minutes. Mas maluluto siya pag tin-, pinatagal mo ng anim na minuto at ang gusto mo yung, uh, full hard-boiled egg, you may cook it for about ten to fourteen minutes. Tandaan mo, sa paglaga ng itlog, dapat room temperature ang tubig, room temperature din ang itlog dahil nababasag ang itlog kapag ito ay nasalang sa mas mainit na temperatura. Dapat sabay silang mag-iinit. Okay, para naman sa pag-reheat ng pizza. Kung pizza ang gustong breakfast ng iyong anak, pwede kang mag-spray ng kaunting tubig sa pizza bago mo ipainit ito sa oven para maibalik ang, ah, dating texture at sarap ng pizza. Okay, ang ating tip ay mula sa simple recipe dot com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.